Si Andrea Brillantes ay isa sa mga artistang hinahangaan ng mga kabataan sa henerasyong ito. Nagsimula ang karera ng dalaga bilang isang child star. Ang businesswoman actress ay hindi na tinantanan ng mga issue. Isa na rito ay ang kanyang naging skandalo umano at nadawit pa ang kanyang pangalan sa hiwalayang Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Kahit ngayon sa kanyang beauty enhancement ay nabash na naman muli ang aktres. Isa sa mga insecurities umano ni Andrea ay ang kanyang braso. Kahit payat na payat na ito, ay sa camera o sa T V ay nagiging chubby ang mga braso nito. Kaya nung Marso ay in-enhance ng aktres ang kanyang mga braso. Isang non-invasive procedure na pagpapaliit sa braso ang ginawa kay Andrea Brillantes at mismo si Doctor Vicky Belo ang nag-handle sa kanya. Pero ang mga netizens ay hindi nasiyahan sa naging kalabasan ng procedure. Totoo ngang maganda ang pagkatrabaho, lumiit nga ang kanyang mga braso, pero ayon sa mga netizens ay hindi umano naging proportion ang mga braso ni Andrea sa kanyang pangangatawan. Saad pa ng iba ay tila naging losyang umano si Andrea at hindi na naging patas ang kanyang pangangatawan na masyado umanong maliit ang kanyang mga braso para sa kanyang malaman na pangangatawan. Ayon pa sa iba, ay sana hindi na lang niya pinagawa ang kanyang braso dahil mas maganda pa umano siya tingnan. Sana ay hindi na lang niya pinagawa dahil hindi naman naging hadlang ang kanyang braso sa kanyang kagandahan. Meron pang mga nagkomento na matanda na tingnan si Andrea at nawala ang kanyang fresh look. Pero ang solid fandom ni Blythe ay niresbakan ang mga negatibong komento at ipinagtanggol ang kanilang idolo na maganda ang kinalabasan ng procedure at kahit anong gawin ni Andrea ay wala na umanong pakialam ang mga netizen sa kanya. Dahil buhay niya ito at pera niya ang ginamit niya.